Pakiramdam ko kasi under na under ako sa relasyon namin ni Jowa. Kinonfirm ni Vince Flores. Bakit nga ba? Tara't na't panoorin. Kinonfirm ni Vince Flores na malaki ang pagkakaiba sa kanilang relasyon ni Toni Fowler matapos magkaroon ng sigawan sa kanilang episode ng reality show. Gayunpaman, kinikilala niya na kailangan niyang yakapin ito dahil alam niyang isang malakas at independeng ina ang pinili niya. Ramdam ko talaga na napakababa ng tingin sa akin sa aming relasyon ni Jowa. Parang sobrang api ko sa aming ugnayan. Pero kailangan kong tanggapin na isang matatag na single mom ang pinili ko kaya't magiging mas mabuting tao ako. Nag-umpisa ang kanilang alitan matapos itaas ang boses ni Vince kay Tyronia. Dahil dito, nagalit si Toni at iniisipang maghiwalay. Ngunit hindi sumuko si Vince at sa huli, pinagbigyan siya ni Toni dahil sa kanilang anak. Si Toni Fowler, isang kilalang Filipina social media influencer, vlogger at actress ay sumikat sa kanyang mga online content kabilang ang vlogs, challenges at iba't ibang entertainment content na inilalabas sa kanyang mga social media channels. Maliban sa kanyang entertainment content, nagbibigay rin siya ng personal na mga opinyon tungkol sa kanyang buhay at mga karanasan. Sa kanyang unang video, nagpasalamat si Toni sa kanyang boyfriend na si Vince Flores dahil sa pag-unawa nito sa kanyang desisyon na patawarin ang kanyang dating kasintahan na si Rob. Tiyak niyang walang romantikong ugnayan na muling mabubuo kina Toni at Rob dahil mahal niya ang kanyang boyfriend. Nanatili silang magkaibigan ni Rob at umaasa si Toni na maging masaya ito. Pagkatapos maglabas ng video si Rob kung saan nakipag-usap sila ni Toni, ibinahagi ni Toni ang kanyang nararamdaman. Binalikan niya ang kanilang nakaraang relasyon ni Rob na sinabi niyang hindi niya pinagsisisihan dahil tinanggap niya na may mga taong kahit hindi sila ang itinadhana ay nagiging bahagi ng kanilang nakaraan. Humingi rin siya ng paumanhin hindi lang kay Rob, kundi pati sa kanilang mga taga-suporta at sa mga mahal sa buhay ni Rob dahil sa naging kahihiyan. Inaasahan ni Toni Fowler na huwag siyang husgahan sa kanyang pagpapatawad sa kanyang dating kasintahan.